Hello, good day po mga ka-opinion. Masayang araw po, no? Siguro po nanood, napanood nyo po yung July twenty-five na Eat Bulaga, yung sa The Clones, no? Ako po ay tawang-tawa dito sa mga Dabarkads, no? Kakatawa sila, puro basang-basa ang kinanta nila. Tawang-tawa talaga po ako ngayong araw na to, no? Si Julia ba Barretto, tuwang-tuwa talaga ako sa kanya. Grabe yung taas, no? Basang-basa rin, ano? Lahat sila nakakatuwa, no? Si Raisa bumanat din ng basang-basa sa ulan, no? Aha. Tapos, ang pinakahigit kong nakakatawa ay si Mister Ryan Agoncillo. Grabe yung tawa ko sa kanya. Mister Ryan Agoncillo, alo, kung alam mo lang, tuwang-tuwa ako sa'yo. Ay, nako, sobrang tawa ko sa basang-basa sa ulan mo, no? Tapos, bumanat din si, si Ian Red, no? Tapos ko, grabe. Talagang tawang-tawa ako sa inyo, no? Inaantok na ako. Nung pinanood ko na yung The Clones, bigla akong nabuhayan talaga. Tawa ako ng tawa, no? Ang galing, galing. Tuwang-tuwa ako ngayon, ano? Tsaka si Boss Joey bumanat, kaya lang medyo isang word lang, pero basang-basa lang talaga, no? Nakakatawa. Ang saya-saya kanina. Tapos yung sa The Clones, no? Ganda, tay. Ganda ng laban. Magaling si Gary V. Tsaka si Michael Pangilinan, ano? Talagang deserving din. Galing. Kaboses talaga, ano? Yun, mabalik tayo dito kay Sir Ryan Agoncillo, no? Sir Ryan, ang galing mong kumanta, no? Ayos na ayos. Tsaka si Julia, no? Ako, si Sir Ian, no? Galing, galing. Ang saya-saya ng Eat Bulaga kanina, no? Basta yung Clones, tuloy-tuloy lang tayo. Bukas, maganda, Biyernes, no? July twenty-six, magandang banata na yan, no? O P M Mail. Ah, Grand Finals, no? Kaya masayang masaya. Nakakatawa talaga. Nakakatawa ang mga Dabarkads ngayong araw, no? Nakakatawa. Sabagay, araw-araw naman, ano? Okay po. Thanks for listening. Basta, Sir Ryan, ayos na ayos. Mister Ryan Agoncillo, astig. Mister Ian Red, ginaya ang Gary V. Talagang tawang-tawa ako sa'yo. Hanggang dito na lang po. God bless po. Mabuhay po tayong lahat. Kaya abangan natin ang The Clones. Gumaganda na ang labanan dyan. Sige po. Thanks for listening. God bless po. Please like and subscribe.